Honor student pero ipinahiya ng mga M C. So napansin ninyo, mas nauna pang tinawag yung um, estudyante sa tinawag niya na, tinatawag niya na yung teacher.
At teacher. Sa likod niya.
Bakit hindi pa tinatawag yung anak niya? Nag-walk out na yung tatay. Welcome mga kabahay. So, panahon na naman ng recognition, ng awarding ceremony, uh, graduation. Pero isang honor student ang hindi naging maganda ang experience sa mga ganitong klaseng event. Biruin nyo ba naman, honor student pero ipinahiya ng mga M C at teacher dahil hindi tinawag hanggang natapos ang uh, awarding ceremony. So napanood ko lang to sa F B at viral na viral to ngayon. So tara, panoorin natin. Dito sa part na to makikita ninyo no, na nakaabang na yung tatay tsaka yung batang babae. So ito sila, itong dalawang to na nasa hagdan. So ini-expect na nila na tatawagin sila. Pero tingnan nyo kung anong nangyari.
National Performing Arts Festival, third runner-up. Venus Catherine with high honors.
Okay, so napansin ninyo, mas nauna pang tinawag yung um, estudyante sa likod niya. So dito medyo nagtataka na sa si tatay, par parang tingin ko tinatanong niya yung estudyante na uh, bakit hindi siya tinatawag or bakit uh, totoo bang may honor siya, no? So pagpatuloy natin.
First Municipal Tokyo Turismo Short Film Competition.
Na, pero me- medyo nag-didiskusyon na sila. Ayun, hindi pa rin tinawag, no? Mas tinawag pa rin yung nasa likuran ng batang babae. So ayan, makikita ninyo, nag-react na yung tatay. Tinawag niya na yung teacher, ha? Tingnan natin ulit, ha. Ayun, ha, nakita ninyo, tinawag niya na, tinatawag niya na yung teacher. Bakit hindi pa tinatawag yung anak niya?
Aban Riley with high honors.
Ayun. Nag-walk out na yung tatay. Ayun guys, natapos na lang yung recognition or yung awarding, eh hindi pa tinawag yung bata. So napakasakit, traumatic experience to dito sa bata. Siyempre, alam naman natin na ang bata bago magkaroon ng uh, honor yan, talagang nag-aral yan, nag-review, nagsunog ng kilay. At syempre masakit din para sa magulang dahil nagtrabaho yan, um, nag-google na maraming oras sa paghahanap buhay para maibigay yung kailangan ng bata sa kanyang pag-aaral. Tapos pagdating sa ganitong event, napakaliit na lang siguro na sukli na ma-recognize yung paghihirap ng magulang at syempre yung effort din ng bata. Tapos ganito pa ang mangyayari. Hindi ko alam kung anong nangyari sa mga teacher na ito, bakit, bakit ganon? Bakit hindi natawag tong bata? Kasi um, kung ikaw ay teacher, advisor, or kahit na hindi ka advisor ng batang ito, alam mong nakapila sa hagdan, so alam mong hindi pa siya natatawag. Bakit wala man lang lumapit, nag-approach, tanungin ko anong pangalan, at bakit hindi pa natatawag? 'Di ba? Hindi naman yan pipila dyan kung hindi yan pinapila or hindi yan honor student. Kaso ganun nga ang nangyari, ni walang nag-asikaso, walang teacher na lumapit, walang teacher na nag-approach para ayusin yung uh, gusot o yung nangyari. Hindi natin alam kung bakit hindi ba natawag, wala ba sa listahan, wala ba yung certificate. Pero sana man lang, at right then and there, merong lumapit na guro para tanungin at ayusin kung ano yung nangyayari. Napansin ninyo, tinawag na ng tatay eh, yung attention ng isang guro, pero parang wala lang. Wala lang, ganun lang. So, uh, ayun na nga guys, isa ito sa pinaka-viral ngayon this, this week sa Facebook. So, thank you so much guys for uh, tuning in, and I'll expect you to be there on our next vlog. Thank you for watching and see you on the next vlog.